Hello, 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 hello sa aking mga ka-Team Worldwide family. Nako, alam nyo, kahit ako ang naandito ako sa Australia, ako yung nai-excite, sobrang excite na excite na excite ako, yung nararamdaman ko. Kayo ba excited na? Kasi ganito, mag-a-anniversary na naman ang Team Worldwide. Nako, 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 nakaka-excite naman. Kasi nga, ay magdadaos na naman ng second anniversary itong Team Worldwide. Oh my <laughs> gosh! Anyways, kayo na lang ang umabang kung ano yung mga pasabog na magaganap dito sa second anniversary ng Team Worldwide. Pero sa ganang akin po, gusto ko lamang pong maikwento ng maikli kung papaano ko po nakilala itong Team Worldwide, kung papaano ko na, na tagpuan ang Team Worldwide dito sa mundo ng Reels. Nung araw, ako'y wala naman akong team-team talaga na ano eh, yung, yung, yung talagang team na ika nga ay magiging legit ako doon, no? Uh, ako ay palundag-lundag lamang kung sino yung mga nakaka-live, sino yung mga uh, nagpa-pop up sa akin sa sa Facebook, sa aking wall, ano. Kaya ako, naglululundag ako, naglulundag, at ugali ko talaga is yung tayo ay maka, makatulong kung meron tayong matutulungan. For example, magpapalipad tayo ng, uh, magpapailaw tayo, magpapatala <laughs> tayo. Mga konting halaga lang naman para makapagbigay tayo ng uh, konting kasiyahan sa ating mga uh, mamamayan dito sa larangan ng Reels. At sa aking paglulundag-lundag-lundag, ay uh, napalundag ako sa isang mundo. At ang mundong ito ay tinatawag nilang Team Worldwide. At ngayon, international na. Kasi bakit? Ang Team Worldwide ay nagsimula lamang sa Pilipinas. Pero ngayon, laganap na ang Team Worldwide. Mayroong Canada, mayroong Australia, mayroong Japan, mayroong Hong Kong, mayroong uh, Sweden, mayroong uh, Dubai, mayroong Saudi Arabia, mayroong international na talaga ang Team Worldwide. At ang Team Worldwide na natalunan ko, ay ako'y nagulat. Sabi ko, ano ba itong natalunan ko? Bakit ganito? Ganyan, ganyan. Anyways, gusto ko lang sabihin na I'm so blessed dito sa Team Worldwide na aking uh, family. Bakit? Dahil dito ko natagpuan ang isang founder, Renz, Renz, Renz.
Hi, founder. Na ubod ng bait, ubod ng mapagmalasakit, ubod ng mapagbigay, ubod ng mapag... Lahat na yata nasa sa kanya ng kabaitan eh. Oo, napakamatulunging tao. Itong si Founder Renz, Renz, Renz. Grabe kung mamimit nyo ito ng personal, kayo na ang humusga. No? Mahirap kasi kung ako lang magsasabi, pero kapag na-meet nyo siya ng personal at nakasama nyo siya ng personal, siya yung founder na um, maraming natulungang tao, pero ang ginawa sa kanya ay ginawa niya ng, ginawan siya ng masama. Kinalaban siya, pinilit siyang ibagsak, siniraan siya ng mga taong minahal niya, ng mga taong um, ika nga ay kinupkop niya, ng mga taong ika nga ay pinaglaanan niya ng panahon, ng oras at pagmamahal. Sila yung mga taong nagsialisan sa Teamworldwide at nagtraidor sa kanya. Uh, pilit siyang binabagsak sa loob ng isang taon, mahigit, no? Kasi ngayon ay uh, uh, dalawang taon na ang uh, Teamworldwide. So, hindi pa rin sila tumitigil. Sabi ko nga sa, sa kanila noong isang araw na itong second anniversary, sarado na ang lahat. 'Di ba? Uh, kundi mag ano na tayo, mag moving forward na tayo at uh, forget them, forget everything at simulan natin yung bagong pag-asa, bagong hinaharap, 'di ba? Kasi deserve niya na mabuhay ng masaya. Deserve ng ating founder Renz, Renz, Renz na maging maligaya. Kaya naman kaming lahat na mga legit na mas lalo kaming dumarami, mas lalo kaming tumitindi ang pagmamahal namin sa aming founder Renz, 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 ay dahil nakikita namin na pinaglalaban din niya kami upang kami maging matatag. Kaya kahit na anong mangyari, hindi ka namin iiwan, hindi ka namin pababayaan, palagi na andito kami para ikaw ay mahalin. Ah, happy, happy anniversary, Teamworldwide family. At binabati ko ang mga founder nito, um, co-founder uh, Dean uh, Frederick uh, Bordansink at si Kuya Robert uh, Danieles, David Danieles, ayan. Uh, happy anniversary sa inyo. Mega love shout out, Essie Diche, uh, Eileen Aloro Cañas, uh, Inday Garutay, uh, Inday Leonida, um, Marami pang iba. <laughs> Hindi ko na ma- Mami Betty, ayan, Joy, um, Medina, uh, Dian, uh, Annie, Viona, uh, lahat kayo. And of course, ang ating uh, Magtalas family. Uh, Founder Renz, Renzo Renz and um, Lester Magtalas. And ang, siyempre, of course, ang ating minamahal na mga anak, uh, Sander and Nicole. And siyempre, ang mommy ng Teamworldwide, si Mami Zenny. Ayan. Happy, happy anniversary po sa inyong lahat. At fight lamang po tayo sa hinaharap. Ibig sabihin, magpalakas po tayo, magpalago po tayo lagi. At God bless po sa ating lahat. God bless you. Bye!